Oh, good morning. Aga mo naman. Nandito ka na kagad sa office namin sa N-Sky. Bibili ka ba ng solar panels? Okay, kung bibili ka ng solar panels, for sure, alam mo na ba kung anong bibilin mo? For sure ako, hindi, hindi ka pa siguro sigurado kung ano yung bibilin mong solar module or inverter or kung ano yung mga components na kailangan mo. So ngayon, sa video na to, i-discuss natin. Ano ba dapat yung bibilhin kong solar inverter? Grid tie or hybrid? So meron tayong sample ng dalawa dito, di-discuss lang natin. For you out there, yung mga may questions kayo, may mga malalalim kayong tanong tungkol sa solar energy, please, huwag kayong mahiya, mag-comment down kayo below. Sasagutin natin yung mga questions nyo either. First and foremost, I want to discuss, there's two kinds of systems na sobrang commonly, most commonly used sa Pilipinas, okay? Yung grid tie, tsaka yung hybrid system. Yun yung, yun yung two things na lagi mong ma- maririnig, lalo na if you're in Metro Manila, grid tie or hybrid. Meron pang another classification na system which is yung off-grid system. But hindi na natin siya masyadong i-discuss today. I'll just give a short, short explanation about that later on. But we'll focus particularly on two things, the grid tie system and the hybrid system. All right. So let's start with the grid tie system. This is an example of a grid tie inverter. So ang liit niya, maliit lang. Hindi siya ganun kalaki. Mga classifications na makikita natin dito sa inverter na to is yun nga, maliit lang yung screen, maliit lang yung body, walang fan, may heatsink lang siya sa likod. Tingnan mo sa likod, tingnan mo sa likod. Heatsink. M C four connectors mo, nandito na. This is your Wi-Fi dongle. Tapos meron kang C T sensor connector right here and ito na yung A C connector mo. Isa lang yung A C output niya. So ito yung mga defining factors regarding the grid tie system. Tingnan natin yung status niya right now. It's producing four hundred thirty-four watts this morning. Ayan. Hindi pa masyado malakas yung sikat ng araw. So, four hundred twenty-four watts pa lang ang production niya. This is a... Tingnan natin yung settings, yung ano niya dito, yung, yung specifications niya dito. So, tingnan lang natin. This is a so X one Boost six K G four. That means it is a six thousand watt inverter generation four. So, tingnan mo to. Ganito lang kaliit, oh. Tingnan mo, for reference sake, yung kamay ko nandyan, oh. Ang liit lang, sobrang compact. One of the things na mapapansin nyo regarding, um, ano pa bang, it's also less complicated for installation.
Hindi mo na kaila, hindi mo siya pwedeng kabitan ng battery. Less complicated for installation siya. Uh, wala siyang communications for B M S. The grid tie inverter, as you can see dito sa inverter natin na to, it's a very simple inverter lang. It's simple installation. This particular inverter right here already has an isolation switch. Yung M C four connector niya, nandyan na easy connection. Wi-Fi dongle, C T sensor natin for X. Ganun lang kasimple yung grid tie inverter natin. Ang function naman ng, ng grid tie inverter natin, the way it functions is whatever the sun is producing, whatever the solar modules on the roof is producing, direct i-consume mo yan. Kung hindi mo siya makonsume, you have two options. Number one is ibebenta mo siya kay Meralco. Not term na benta, but i-export mo siya kay Meralco. Okay, so meron tayong tinatawag na feed-in tariff wherein kung magkano yung presyo na bibili ni Meralco sa atin yung kuryenteng in-export natin sa kanya, yun yung ibabalik niya sa atin sa gabi. So, ganun lang. Ang tawag dun sa term na yon is net metering. Perhaps, siguro in the future, gawa na lang tayo ng another video regarding net metering para mas maintindihan nyo kung paano yung proseso, proseso na yon gumagana. But ang grid tie inverter natin, ayun, one is ibebenta mo siya, ibabalik mo siya kay Meralco uh, through X, mawa-waste lang siya. Masasayang lang. Hindi mo magagamit. We have the C T sensor for export control. Malalaman ng inverter na, oy, sobra-sobra yung production ko. Tapos wala ka naman load, wala naman umaandar sa bahay mo, magsa-stop na yung production niya, mag-hold siya. So other term for that is called the limiter. So nililimit niya yung production niya. Another term for that is export control. It depends from inverter to inverter. There's another inverter, ang tawag dun, ang term niya dun is um, anti-reflux. Parang ganon, anti-reflux. But ito, this particular inverter, ayun, may feature siya na yan. Yung mga bagong inverter, grid tie inverters na yan, usually it comes along with your C T sensor, tsaka may, may feature na talaga siya ng anti, anti-export. Okay, so limiter device, um, export control, kasama na yung mga features na yan with uh, grid tie inverter. So bakit nga ba grid tie? Ano, sino ba yung mga bumibili ng grid tie? Number one is yung mga tao na budget friendly. Ibig sabihin, may budget ka, hindi mo pa kayang bumili ng na hybrid inverter. Gusto mo lang is um, kung ano lang yung matitipid mo during the day or plano mo mag, mag, mag export kay Meralco, plano mong mag-net metering, grid tie is the best option for you. Ganon. Lalo na kung goal mo talaga, gusto ko talaga mag-net meter. Grid tie is a good option. Ang um, challenges with the grid tie inverter is pag nag-brown out, Through anti-islanding law, the anti-islanding law, bawal, bawal, hindi siya pwedeng nagfa-function. Dapat yung inverter mo that's connected into the grid, dapat mag-shutdown siya. So, Meralco also has time, um, some distribution utility also has time requirements dyan. Kailangan six hundred seconds, mag-shut before startup, kailangan instantaneous zero seconds pag shutdown. Yun yung mga features in order para ma-approve yung net metering application mo. Okay, so pag, pag number one criteria ng isang customer para grid tie ang piliin mo is, kunyari, ang consumption mo is mostly during the day. So mga opisina, mga offices na between eight A M to five P M lang kayo bukas. So ideal na grid tie system ang ikabit sa, sa, sa building nyo or sa, sa establishment nyo dahil nga tuwing umaga ka lang naman nagfa-function. So yung solar na pinoproduce mo, direct consumption mo kagad, gagamitin mo kagad siya. So there's no need for you to export electricity or there's no need for you to store the electricity in a battery. Ang problem na lang for those types of businesses is open ba kayo ng Sunday? Kasi yung Saturday, Sunday nyo, kung sarado yung negosyo nyo, sayang din yung pinoproduce ng solar ng Saturday and Sunday, di ba? So, mas maganda sa mga ganun na situations, grid tie plus net metering talaga ang, ang, ang approach, ang strategy. Kasi sa gagan-, ganun na pamamaraan, Saturday, Sunday, wala kang, walang business, hindi bukas yung negosyo natin, nag-export ka lang, nag-export kay Meralco, nag-iipon ka lang ng kuryente kay Meralco. Pagdating ng Monday ngayon, gagamitin mo yung kuryente na yon. So, yun yung magandang client na mag-a-avail ng grid tie system. Anong client ang hindi magandang mag-avail ng grid tie system? Kunyari, kliyente ka na nasa bundok ka or nasa, let's say, province na lagi nagba-brown out. For instance, nasa Bicol region ka or Iloilo or hindi ko alam particularly kung anong mga towns yung laging nagba-brown out. Siguro, if you are in a town dito sa Pilipinas, nasa probinsya ka na lagi nagba-brown out sa inyo, comment down below, sabihin nyo para malaman natin kung sinong mga, anong probinsya yung mga nagba-brown out lagi. Tapos i-mention nyo na rin dyan, gaano kadalas nagba-brown out sa inyo, ten times a day ba? Gaano katagal? ten times a day, thirty minutes per brown out para malaman natin. Pero kung nandun ka sa lugar na yon, definitely grid tie option is not an option for you to take. Because pag nag-brown out, ang grid tie inverter, hindi yan magfa-function. Hindi yan aandar. Mapupunta siya sa grid fault. So, ibig sabihin nun, walang na-detect yung inverter natin na grid, so magsha-shutdown siya. Okay? So, malinaw, malinaw. Ano pa ba, R T? Meron pa ba ako na-miss out regarding the grid tie? Okay, sige. Okay, isample natin. Guys, sample lang natin. Ito yung inverter sa kaliwa, di ba? So, papatayin natin yung connection niya sa grid.
Oh, yan yung sa
Boom. Tinan mo. Dating naka-blue, ngayon red na siya.
Okay? So, yan, grid. So, magsha-shutdown siya. Hindi talaga siya magfa-function under the circumstance na brownout because the reason is called the anti-islanding protection. Yung anti-islanding protection na yan kasi, kunyari, si D U, Distribution Utility, or si Co-op, bigla niyang shinutdown yung kuryente dahil nga gustong mag-maintenance ng tao dun sa transformer o dun sa linya or nagki-clearing. Kung ang inverter mo bukas dahil naka-interconnect yan sa grid, ano mangyayari kay lineman? Hindi makukuryente siya. So ayaw natin na mangyari yon. Safety first tayo. And that is the reason why pag grid interconnected ang inverter mo, kailangan mag-shutdown siya pag nag-brown out. Okay? So that is one major feature na di-discuss natin regarding the grid tie system. Alright, sige, on na natin. Sayang yung kuryente. Next, let's talk about the hybrid inverter. Ito, very, very popular. Sikat na sikat to ngayon because nga, batteries have become so much cheaper. The hybrid inverter has become so much cheaper as well. So, yan mga yan, very popular na siya sa panahon ngayon. Okay. So, here is an example of a hybrid system. Mapapansin mo, yung inverter natin, six kilowatt din to. Medyo mas malaki yung size niya because pinagkasya mo sa loob. What factors about the hybrid inverter ang napaka-importanteng malaman natin? Number one is pwede mo siyang kabitan ng battery. So this, parti- this particular inverter, pwede mo siyang kabitan ng lead acid battery and lithium ion battery. So ito, this is an example of a lithium ion battery natin. So hindi na siya ganun ka, ka space consum- consuming as compared to the lead acid battery. And ang paggamit natin ng mga wires as well, hindi na ganun karaming lugs tsaka battery connectors. Okay? Alright. Sige. Mapapansin nyo naman sa ilalim, very similar siya katulad ng grid tie inverter din. Meron siyang isolation switch D C, mga M C four connector natin, yung Wi-Fi dongle natin nandito din, pero mapapansin mo, ito communication cables to, meron na siyang grid output tsaka E P S output. Ang ibig sabihin ng E P S is Emergency Power System. Hindi ibig sabihin nun na hybrid na to, gagana yung grid output natin pag nag-brown out, mag-e-export siyang kuryente. Hindi pa rin. Because of the anti-islanding, uh, rule, hindi pa rin mag-, pwedeng mag-export ng kuryente dito. Pero now may tinatawag na tayong output na E P S, Emergency Power System. So in the case na mag-brown out, yung emergency power system ngayon yung mag- maglalabas ng kuryente para sa mga loads mo sa bahay. Kaya mapapansin mo, yung mga taong naka-hybrid system, Hindi na sila nawawalan ng kuryente kasi yung loads nila nakakonected sa E P S. Para siyang, another term for it is nagfa-function siya parang U P S, uninterrupted power supply. Is because pag pinatay mo yung power, magfa-function pa rin, umaandar pa rin siya, nag-output pa rin siya ng electricity through the E P S. So clarify ko lang yun guys ha, sa grid output, syempre mag-shutdown pa rin yan, interconnected pa rin yan sa grid. Kung may taong nagtatrabaho sa, sa transformer, sa linya, makukuryente pa rin siya. Actually, gagamitin mo ngayon yung solar panel mo tsaka yung battery mo para makuryente yung tao na yon. So, by rule, hindi pa rin mag-output si grid. Ang difference lang ngayon is meron ka ng emergency power system na output, na off-grid side to eh, off-grid inverter system siya, na mag-output ngayon ng kuryente for your load. So kung nakakonect dyan yung aircon mo, nakakonect dyan yung ref mo, nakakonect yung ilaw ng bahay mo, pag nag-brown out, yung, yung, connect, yung mga loads connected sa E P S, hindi siya mawawala ngayon. So yun yung kagandahan ng hybrid system natin. The hybrid system ngayon, meron siyang feature na tinatawag doon na self-use protocol. Yung self-use protocol na yan is during the day, wala ka sa bahay, nagsusstore siya ng power sa, sa ano mo, sa battery mo. Pag uwi mo ngayon sa bahay, inon mo yung washing machine dryer mo. Kahit hindi siya connected sa E P S line, ha, kahit nasa grid connection lang siya, because of the C T sensor, madidetect ng inverter natin yung loads mo, yung overall loads ng bahay mo. The battery now will discharge through regular daily cycle. Yung battery mo ngayon, i-discharge niya sa loads ng bahay mo. Ang ganda nun. Bakit? Kasi ibig sabihin nun, kung naka-hybrid system ka, may option ka ngayon na kahit hindi ka na mag-net metering, ma-, ma-, ma-utilize mo yung solar energy mo one hundred percent din. Okay? So yun ang kagandahan doon. May option na ngayon na hindi na tayo mag-net metering. Whole Philippines, nationwide, hindi lahat ng kooperatiba, hindi lahat ng, ng distribution utility nakakapag-net metering yet. Hindi lahat nakakapag-net metering pa. So, ibig sabihin nun, matutulungan pag naka-hybrid system kayo at hindi naman lagi nag, laging, kunyari, lagi nagba-brown out, naka-hybrid system kayo at lagi nagba-brown out sa inyo, napakaganda nitong system na to. So, yun ang perfect na pwede natin gamitin when it comes to, um, locations, mga provincial locations. Listen, look at me, look at me. Lahat, lahat ng, ng mga tao sa mga probinsya lagi nagba-brown out. Ito ang pinaka-best para sa inyo. Ma-, ma-, manonotice nyo yan kasi nagba-brown out, tapos wala pang net metering available sa kanila. Paano mo magagamit yung solar mo? Paano kung wala ka sa bahay on the weekends?
Di ba yung office natin nakakonect directly dito dyan sa hybrid?
Yung buong office natin right now dito is connected sa hybrid system. six kilowatt power ang nagpapaandar sa buong office natin. Nagtutulungan tong dalawang to. Now, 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 wait lang, wait lang, wait lang. Masyado tayo na-excite. Masyado tayo na-excite. Wait lang.
So pag-usapan muna natin yung mga ibang different types of clients na gusto nito at ayaw nito. So kung alam nyo yung mga may gusto nito, yung priority niya is yung mga nego- negosyo na dapat umaandar during the day, during the day umaandar lang. Ito yung mga gusto niya. So ngayon, for households na lagi nagba-brown out, mga locations na hindi ka pwedeng magpa-net meter, ito, ito na yung pipiliin mo. Hybrid system ka na. Okay? Kasi then, pag nag-brown out, may kuryente ka. Pag hindi naman brown out, regular daily cycle ka din, paano kung wala ka sa bahay during the day, nasa office ka? Paano yung mga tao nagtatrabaho sa office, mga bata nasa school, pag alis nyo ng bahay, sino naka-solar? Yung yaya. So, hindi mo mai-utilize yung buong capacity ng solar natin kasi sa bahay, T V at electric fan lang yung umaandar. Alangan naman si yaya, naka-aircon din, di ba? Pwede naman kung gusto nyo. Pero syempre, ang goal natin is maximum utilization ng solar energy system natin. So pag uwi natin sa bahay, wala na, five P M, wala nang araw. Anong gagamitin natin na kuryente kung wala na yung araw? Sa grid. Pag uwi mo sa bahay ng five P M, syempre, puno na yung battery mo. Gagamitin mo na yan ngayon para sa T V mo, sa aircon mo, pag nagpapahinga ka sa bahay mo. Ang, ang question is, ano ang cons ng hybrid system? Kung suitable na suitable sa akin yan, ang ganda niya, gustong-gusto kong bumili niyan. Ano ang disadvantage niya? Here's the disadvantage. The price. The hybrid system is significantly more expensive than the grid tie system. Why? The one reason is because yung inverter mo, it's like having two inverters inside. Eh. So almost parang dalawang inverter ang binili mo. Number two is yung battery. You're going to have to invest in your energy storage system. So there are batteries that are a little more expensive. There are batteries that, um, the important thing is kailangan may imbakan ka, may storage ka. So parang ganon. So another thing, ano pa bang factors na kailangan natin i-consider regarding the hybrid system? Um, okay, here's a question na laging tinatanong ng client natin. Paano sir kung gusto kong bumili ng hybrid system pero wala pa akong budget para sa battery? Yung inverter, may budget na ako, pero yung battery wala pa. Pwede ba yun, sir? Na kahit later on na lang, pag-iipunan ko na muna yung battery. Sagot dyan, one hundred percent yes. Pwede kang bumili ng hybrid inverter na wala pang battery. Hindi mo na muna lalagyan ng battery. So yung hybrid inverter mo, magfa-function siya na parang grid tie inverter. Yung settings lang niya, isa-set lang natin siya sa grid tie function hanggat wala kang baterya. Tapos pag, pag nagka-budget ka na, gusto mo nang lagyan ng battery, nakapag-ipon-ipon ka na rin dahil naka-solar ka, pwede ka na ngayon magdagdag ng battery. So yun, isa yun sa ma- mahalagang information na kailangan malaman ng maraming tao na interested bumili ng solar energy is that Sometimes, ina-advise na namin, sir, huwag ka na mag-grid tie kasi sa, sa tingin ko, mas magandang investment yung hybrid. Darating din ang panahon na sasabihin mo sa akin na, oy, uh, Sir Vic, baka pwede ako maglagay ng battery. So, ngayon, kung naka-grid tie inverter ka, ang masasabi ko na lang sa'yo, sir, magpapalit pa tayo ng inverter. Dagdag gastos yan, gastos ulit yan. Papalitan natin yung inverter mo. Yung wiring, medyo magbabago pa tayo. Ngayon, extra gastos kung mag-upgrade ka pa ganon. Pero kung nandito ka na, dadagdag ka na lang ng battery, sir, pwedeng pwede yan. Dadalhin ko na lang yung battery at ikakabit na lang natin. Wala nang changes, wala nang anything. Ngayon, ano ang difference when it comes to price? Kung nandun ka, tatalon ka dito. Um, ang difference ng price would be around um, between fifty to one hundred. It really depends on which inverter you'll choose. It will really depend on which battery you'll choose. Talk to your um, solar contractor, talk to your solar installer, talk to us, send us a message. We'll let you know kung ano yung mga pwedeng gawin natin. Okay. So anyways, kung may mga questions pa kayo tungkol sa grid tie inverter or hybrid inverter, please let me know. Comment down below. Okay, now. Alright, sir. So ito naman, paano naman yung mga tao? Huwag nyo naman sanang kalimutan yung mga gustong mag-off-grid system. So yes, available pa rin naman ang off-grid system. In fact, yung hybrid inverter natin has an off-grid mode. Ang ibig sabihin lang naman ng off-grid mode is hindi natin siya kokonektahan ng grid input. So ibig sabihin nun, pag yung solar energy system natin naubusan na ng battery at wala ng araw, ano nang mangyayari? Complete shutdown na siya. Wala na. Ano na tayo? Uh, shutdown na yung system, power off na. Hintayin na lang natin yung bukas para mag-charge ulit yung battery. Ganun ang off-grid system. So kaya hin- medyo hindi na popular ang off-grid system ngayon. Oh my God. eight A M na kasi, kaya tumutunog na yung <laughs> ano, time card. Okay. So, ang ibig sabihin lang ng off-grid system natin ngayon, guys, is hindi tayo connected sa grid. Para sa mga tao doon na nasa bundok, actually, ang best option na rin dyan ngayon is a hybrid system. Major, I, I think ah, the major, major difference talaga is ito, ang hybrid system na kokonektahan mo ng genset para sa grid input mo. Yung off-grid system natin ngayon is more, most usually the old traditional, may separate kang off-grid inverter, may charge controller kang nakaseparate din. So, when it comes to flexibility and functionality, baka mahirapan tayo doon. Kaya actually, hindi na siya masyado in-offer sa market ngayon, but it's still an option for people to use it in the mountains. It's just na-overtake na talaga ng hybrid system yung functionality over the grid, off-grid systems.
So what's great about the hybrid is pwede, pwede siya i-connect pag nakaabang sa uh, distribution utility, yung nag-aabang ka pa lang.
Yes. Yes, you can you can also use this tas Pag nagkakuryente ka bigla, pwede mo i-connect dito yung grid mo. So that's the function of the hybrid system, uh, off-grid, off-grid system. Pero ang kagandahan dyan is pwede mong dagdagan ng dagdagan ng other inverters. Particularly for our office right here. Ang pinaka-loads namin pag naka-on yung, yung three-tonner natin dito is almost ten kilowatt power. We have a six kilowatt hybrid inverter and another six kilowatt grid tie inverter. Nagtutulungan sila, and this is what we call the A C couple mode. Yung load na biglang umaandar when it comes to pag-exceed na ng electricity mo and you don't want waste, puno na yung battery mo and exceed na yung, yung power production mo, you have loads that would run automatically and shut down.
Ay, export. Smart load.
Yeah, smart loads ang tawag doon.
And actually, isa pa sa naano natin is in case there's a storm, yung nag-aabang tayo for a mawawalan ng kuryente, a feature of the hybrid is also pwede mo siya i-charge from the utility.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, exactly.
Actually.
You can also charge from the utility. Off-grid inverters don't have that feature functions. And it's connected to it's connected to a two hundred, four hundred amp hour lithium ion battery. So each of these lithium battery right here is a two hundred amp hour battery. Tapos two hundred amp hour battery, another one. So that's a total of four hundred amp hour of stored power. So here in our office, we take it very seriously na maging completely net uh, carbon neutral. Like no, no, wala tayong consumption masyado from, from Meralco. Only on those days na makulimlim, na medyo alanganin, okay, sige, we'll purchase a little electricity from the grid. But as much as possible, we want to try to be self-sufficient. Alright, so ayun, there are different variations. Iba-ibang klaseng inverter, iba-ibang klaseng features. Medyo nakakalito sa sobrang daming option. But I hope our video shared a little light and na nakapag, nakapag-share kami ng information at kaalaman para sa inyong mga viewers regarding the differences of the, the grid tie, the hybrid, and the off-grid system. And if you have any questions, please comment down below. If you have any, if you want to be connected to a company that will also help assist you in your journey of going green and clean, we have N-Sky Solar. Contact them. You can reach them at w w w dot n sky corp dot com. You can reach them on their social media platforms, N-Sky Solar. You can reach them in their Instagram socials, in N-Sky Corporation. And you can reach them at zero nine one seven, six three two, six one eight nine. So, ayun. Kung may mga questions pa kayo, gusto kayo malaman, mga videos, please comment down below. Thank you very much for watching this video.